Good morning, guys! Welcome back to my channel. This is Rebecca Sese, ang inyong lingkod. Ayan guys, dito naman tayo kay Dara update for the second time. Binisita na naman nila si Dara. Ayan, sunod-sunod na guys. Sunod-sunod na ang ilang pagdalaw kay Dara. Ayun po, kasi po, ngayon ang kaarawan sa kanyang mama nga namayapa na. At syempre guys, may dala silang money bouquet. O, di ba? At saka cake. O, ha? At syempre, mayroon silang dalang prutas pangpalakas. Ayan, andito na sila. Nakarating na sila. Sige na, katukin mo na, Roseanne. Ayan, knock-knock. Ayun, bumukas na. Andyan si Dara.
1, 2, 3, surprise!
Gulat siya!
Ayun, Dars, kumusta? May mga dala kami sa iyo dito.
Pasok po.
Ito ay para tumaba ka.
Nakatulog ka? Nakatulog ka?
<laughs>
How's your day? How's your day, Dara? Ba't naman pa English mo kasi tayo?
Birthday ni Mother.
Ayun, birthday po ni Mama ni Dara.
Happy birthday po.
Happy birthday kay Mama of Dara in heaven.
Ika, ano? Ano ika ilang ano, taon?
Ano po, nasa 40, 45, 46.
Ilang taon na ano?
Ano, kung ilang taon na si Bea ngayon, gano'n na
si mama mo Tagal si Oh, ilang taon na si Bea ba?
Katagal. Ano po, 9.
9? Tagal na rin ano?
9 years.
Grabe, ang tagal. Grabe, and ngayon ay i-reminisce natin and celebrate natin. Nasi-celebrate niyo pa ba yung birthday ni mama niyo?
Opo. Nag ano lang, nag ano, kandila. Ganun.
Ah, nag-ano kayo ng kandila.
Naghahandang
Ngayon, Magtitiri tayo ng kandila pero nasa cake.
Parang first time.
Yeah.
Ayun. Buksan natin ito.
Sana okay pa siya.
Happy birthday, Dara's mom.
Okay pa yung cake.
So, mamaya basahin natin kung kanino galing. So, mayroong list dito. So, and Dara, bukod sa cake, ay meron din tayo ditong fruit of basket.
Prutas. Basket of fruit.
Basket of fruit.
Thank you po.
With dragon fruit.
With dragon fruit. Ito, napaka-healthy niyan eh. Ano yan eh? Mga pang-healthy to eh, no? Kasi grabe sila sa ano health mo talagang sabi nila, kailangan ni Dara ng ano, healthy foods.
Thank you po.
Biblender mo lang to.
And syempre, isa sa mga nakapagpalakas ng katawan, bigyan mo na Roseanne!
Yes!
5,000!
Thank you! Galing!
Salamat po.
Teka lang, babasahin ko ba?
Yan, 5K yan!
Sobrang nakakamiss nung nandun pa si mama, nung nandito pa. Parang gigising ka, may nakahain ng pagkain, tapos na may nakahanda ng uniform, ganun. Yun ang sobrang nakakamiss nung nandun pa si mama.
Ang hirap para sa amin kasi sobrang ano din kami, madami din kami, anim kami. Tapos yung bunso pa namin si Bea.
Now I have heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord.
Iniwan nun ni Mama ay ano pa lang siya, 9 months pa lang. Yun, sobrang hirap kay Bea. Sa totoo lang.
But you don't really care for music, do you? It goes like this: the fourth, the fifth, the minor falls, the major lifts, the baffled king composing hallelujah, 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 hallelujah. Your faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof, her beauty and the moonlight overthrew you. She tied you to a kitchen chair. She broke your throne and she cut your hair. And from your lips she drew the hallelujah. Hallelujah, hallelujah.